Alam nyo ba guys, dito sa bayan ng Biñan, Laguna ay meron ng isang bilihan ng mga iba't ibang klase ng mga Pinoy classic kakanin. At alam nyo ba guys na sa halagang 20 pesos nga lang ay maaari mo nang matikman itong nagsasarapang mga kakanin. At dahil nga sa consistency ng quality at sarap ng kanilang kakanin dito ay talaga namang binabalik-balikan sila ng kanilang mga customer. At bukod pa nga riyan ay masisigurado mo rin na freshly cooked or bagong luto ang kanilang mga kakanin. Dahil nga ang kanilang production ay nasa second floor ng Biñan Public Market at nag-ooperate nga ng 24 hours para makapag-serve ng masarap at quality ng mga kakanin sa kanilang mga mahal na customer. Pero alam nyo ba na sa likod na nagsasarapan nilang mga kakanin ay merong gininto ang puso ang mga mismong owner nito? Dahil ang ilan nga sa kanilang mga staff dito ay mga dating persons deprived of liberty o mga ex-PDL. Na sa halip nga nahusgahan ay binigyan nga nila ng pagkakataon para bumangon at makapagsimula ng panibagong buhay. At ang ilan naman sa mga to ay mga working student. O, di ba? Hindi lang basta negosyante ang mga owner, may puso at malasakit din sa mga tao na nais bumangon at lumaban sa buhay. At bukod pa nga dyan ay pamilya na rin ang turing nila sa kanilang mga tauhan dito. O, di ba? Ang sarap ng suportahan ng mga ganitong klase ng mga negosyo na may puso. Kaya naman sa mga mahihilig sa mga Pinoy classic kakanin na nais matikman ang kanilang mga nagsasarapang mga kakanin, ay puntahan nyo lang sila sa mismong palengke ng Biñan katabi ng simbahan at tapat lang ng Novo. Open sila 24 hours from Tuesday to Sunday. At open din sila para sa mga nais na maging reseller. Message lang po kayo sa kanilang FB page.